Ibidvideo lagi dyan, nag-Chinese garter.
Anak, ang Chinese ibigay.
Lain ka.
Ay, nga to ya, ay tayo, siyak mang lagto.
O, di ba? Chinese garter. Talo sila. Ano sa matuko dong. Ah! <laughs> Ma'am April next. Ma'am April next. <laughs> Ma'am April. Ma'am April, go.
Lapagasan mo ah! Babayo, babayo, babayo.
Nana lang ka nakapalda kay napanakon. Go, Ma'am April.
Go, Ma'am April.
Go, Ma'am April.
Ibaba. Pagatumang lang.
Pagatumang
lang ka na. Ibaba.
Oh, next, Ma'am M J. Ma'am M J.
Ano bababa?
Ano bababa? Oh, next, Ma'am M J. Oh. <laughs> I know. Ma'am, Ma'am Leia, kas di ka man eh, di ba Brian ni siya naya. <laughs>
Ay, wala, tabli ka na.
Ano man, di ba Brian siya naya. Oh, di ba abot na abot na. Lain ka na, Ma'am Ray. <laughs> Anda. Nakadidtog na ta ako na ya.
Nakadidtog sa ka na, maestra.
Naaba ko, naaba dan.
La, katsa nyo. La, ikatsi yo, ah, ikatsi yo. Yes, so dagbabait di maestra. Kamu to di bagi ma'am ko dito niyo. Ay! Ano sa pay? Thank you.